Ang ibig ba sabihin ng Marta ay mare ang mga mata? Magandang araw po. Tayo na at sama-sama po tayo dito sa Landas ng Pag-asa. Ang gospel reading natin ay hango sa Lucas chapter 10, verses 38 to 42. Ang ibig mong sabihin ng Marta ay mare ang mga mata. Dito sa ating pagbasa sa verse 38, ito yung nasusulat. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay at pumasok sa isang nayon. Malugod silang tinanggap sa tahanan ni Marta. Sa pagtanggap ni Marta kila Jesus, masasabi natin ang mga mata ni Marta ay na kay Jesus. Sa verse 39, ito yung mababasa natin. May kapatid siyang si Maria na naupo sa may paanan ng Panginoon upang makinig sa kanyang itinuturo. Ang mga tenga, ang mga mata ni Maria ay na kay Jesus lamang. Heto na sa verse 40. Si Marta naman ay abalang-abala sa paghahanda, kaya't lumapit siya kay Jesus at nagsabi, “Panginoon, baliwala po ba sa inyo na pinababayaan ako ng kapatid kong maghanda na nag-iisa? Sabihan nga po ninyo siyang tulungan naman ako." Ang mga mata ni Marta ay di na kay Jesus nakatuon, bagkus sa kanyang paghahanda at sa kanyang kapatid na si Maria. Heto yung Marta, mare, ang mga mata. Kaibigan, gaya ba tayo ni Marta? Oo, nakatuon ang ating mga mata kay Jesus. Pero sa isang saglit, iba na ang direksyon ng ating mga mata. Dahil kung hindi nakatuon ang mga mata kay Jesus, saan nakadiretso ang mga mata? Sa ginagawa mo, sa serbisyo mo, sa ministry mo, o sa iyong sarili, o sa iyong kapwa o kapatid. Oo, kailangan nating magserbisyo kay Jesus. Kung minsan pagod tayo, dahil minsan mag-isa tayo. Sa mga kaganapan na ganito, kahit pagod at marahil walang katulong, huwag i-focus ang mga mata sa serbisyo. Bagkus, ituon ang mga mata kay Jesus, ang Panginoon at Diyos ng serbisyo. Kapag naman sarili ang tinititigan, nakikita natin ang ating mga limitasyon gaya ni Marta. Huwag kang mabalisa, kaibigan. Hindi ka pababayaan ni Jesus dahil gaya ng mundo at kalawakan na nasa kamay ng Diyos, hawak ka ni Jesus. Ang Diyos ang may kontrol ng lahat.
Ipako lamang ang mga mata kay Jesus at iwasang tingnan ang iyong kapatid o kapwa manggagawa sa simbahan, parokya, prayer group or community. Huwag kang mapagmata sa iyong kapwa o kapatid. Kung nakatuon ang mga mata ng iyong kapatid sa Diyos, ibig sabihin, hindi ka niya tinititigan. Kaya, huwag mo rin siyang titigan. Titigan mo lamang si Jesus, ang Panginoon at Diyos. Kaibigan, umupo sa paanan ni Jesus at ituon ang tingin o mata palagi kay Jesus. Gaya ni Maria, sabi ni Jesus sa verse 42, iisa lamang ang kailangan. Pinili ni Maria ang mabuti at ito'y hindi alisin sa kanya. Kaya mga mare, mga pare, kaibigan, lagi kay Jesus lamang ang ating mga mata. Amen. Ipasa, kaibigan, ipasa mo, kaibigan, na ituon ang ating mga mata kay Jesus. Pakishare ang video na ito sa iyong pamilya, kamag-anak, sa mga pare mo, sa mga mare mo. Laging tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa ating buhay, ating patunayan. God bless mga mare at pare.